Okay. Maulang umaga po ng Sabado. Kasi may bagyo. Crising. <laughs> Lagi po kayo magdala ng payong, bota, plastic, at yung gamot ng daga. Leptospirosis. Kasi umuulan, bumaba. Ano po, always. Siyempre, mag-pray tayo sa Diyos. Amen. God is good. Unahin natin yan all the time. Okay? Una, pasalamat sa Diyos. Siyempre, ginising tayo, binigyan ng masarap na tulog. Pasalamatan natin ang Diyos na nagbigay ng buhay. Amen. Okay? Tapos, kaninang madaling araw, <laughs> o nung alas singko pasado na, uminom na ako ng daily maintenance ko. Kalamansi, bawang, luya. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Tapos, mabilis ang binaba ko si Summer. Ay natulog muna ako. Nakatulog, nakatulog naman. Binaba ko na mabilisan dito si Winter pala, Winter. Hindi siya tatay kundi may bababa sa kalsada. Ay tumuulan, nagpapayong kami. Buti naman hindi malakas. Yung bang parang anik-anik lang. Yan, nakaraos siya. Naging success ang kanyang pagdumi. Okay. Yan lang ang ano eh. Eh yung isa si Summer, madaling araw pa, dumumi na doon sa C R namin. Okay. Nakaraos na sila. Ngayon pinakain ko siya, kumain na siya at ayun ng balon-balon ng manok. At balon-balon na ng manok. Meron silang leftover kahapon. Nakarep ngayon, ininit ko lang. Ngayon, nakakain na siya. So ako na lang. Anong oras na? Mag-alas onse na, alas diyes trenta. Ako naman yung kakain. Siyempre, nagtimpla ako ng kape. Yung titimpla sa bahay, ah. Yung hindi three in one. Ah, ano siya, meron akong cream, cheese, palaban ng tinapay. Meron kape. Ayan, tsaka asukal, black. Asukal na pula. Ayan.
Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal. Ang sabi ng Panginoong Jesus, ang almusal ang kinakain natin galing sa Diyos. Ayon sa nakasulat sa libro ng Mateo six nine. Ama namin nasa langit ka. In verse eleven, bigyan kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya pinalam lang ng Panginoong Jesus, bawat kainin natin kaibigan, lahat yan galing po sa Diyos. Amen. O tatlo muna. <laughs> Tatlo muna, parang umihirit para. <laughs> Ganun talaga. <laughs> Ganun talaga. Kape. <laughs> Oh, baso, senior citizen pa. <laughs> Magaling talagang politiko. <laughs> Pinamimigay sa mga senior baso pa. Para ganun, di ba sila nakakalimutan, siyempre. <laughs> Okay. <laughs> Ito si Winter. Ayan. Winter! <laughs> Kumain na siya. Yung si Summer, tamad pang kumain pag umaga yun. <laughs> Mataba na eh. <laughs> Hmm. Ingat po kayo dahil may bagyo. Kaya kung wala din kayong gagawin, huwag kayo lalabas. Mahirap na. Kaya mabasa kayo.
So hanggang dito na lamang po, ano, ang ating video ng almusal. Like, and share. Kayo mga na-share, share nyo po sa iba. Ito po ang inyong kaibigan Jesus. Equal alone. God bless us all. Bye-bye.